Padilla for reminding this uh, representation that his name was also mentioned. So if he wants to react, go ahead.
Maraming salamat po, Chairman. Ah, gusto ko lamang pong ah, patunayan, unang-una, na ang mga Jehovah's Witness po ay non-political. Never silang uh, na-involve sa politika. Opo. Ah, pangalawa po, naiintindihan ko po kayo. Nararamdaman ko po yung nararamdaman po ninyo dahil ang kapatid ko po, ah, once upon a time, eh, napag, napatay din po. At siya din po ay ah, binansagan na Carnap King. So naiintindihan ko po, ah, nararamdaman ko po ang sakit dahil nung nangyari po ito, ako po ay napakabata pa nung pinatay yung aking kapatid at sinabing siya ay Carnap King. Siya po ay ganun din, ah, summary execution din po. Kaya naintindihan ko po kayo at ah, nakikiisa po ako sa inyo. Maraming salamat po, Chairman.
Maraming salamat po, uh, Senator Padilla. Can we, uh, makinig tayo naman sa testimony po ng isa pang uh, nagki-claim na victim family po sila. Uh, Ma'am Gonzales, Cristina Gonzales. Sige. Sige po, bigyan ko kayo ng mga limang minuto, more or less. Apo.
Magandang umaga po sa lahat.
You can you can remove your uh, face mask.
Ah, ako po si Cristina Gonzales po, asawa ni Joselito Gonzales ng taga Antipolo po. Tulad po nung sinabi nila, ang alam po ng lahat, nagbebenta po kami ng droga. Opo, totoo po yun. Pero po yung ibinebenta po namin galing po talaga po sa pulis. Kaya po malakas din po ang loob namin ng mga panahon na yun na magbenta dahil nga po galing sa kanila. Na kumbaga, hin- wag daw po kaming matakot na mahuli o ano nga po dahil nga po galing sa kanila. Pero nung, nung nga po nasabing maglilinis na nga daw po, sinabihan po nila yung asawa ko na paalisin ko na daw po ng Antipolo kasi nga maglilinis na nga daw po ng mga panahon ng twenty sixteen.
Interject.
Pero hindi po um- umuwal- umalis yung asawa ko. Dahil ang sabi niya po, baka daw po lumamig lang, hindi naman po siya para galawin. Pero yun nga po, July five, kinuha na lang po siya sa bahay, sabi nga po maglilipat bahay lang. Pero hindi na po nakauwi yun. Nabalitaan ko na lang nga po ganun, nasa morgue na nga daw po.
Ah, Mister Chair. Tapos ka na? Kailan kayo nag-umpisa magbenta ng droga?
Bali ano po, nung twenty fifteen, twenty sixteen po.
twenty fifteen. Hindi pa presidente si Presidente Duterte.
Hindi pa po.
Ha? Hindi pa. Who was the... Sino, ma-identify mo kung sino yung uh, kinukuha mo ng drugs sa mga polis?
Yung nagbibigay po sa amin ng droga.
Oh.
Si, opo.
Kilala mo? Sino?
Si Sir Allen Cadag po.
Who? Police, police siya?
Allen Cadag. Opo, Police Antipolo po.
Police Antipolo. Oh, maybe we can invite him here. Mister Mister Chair. Si- Sino pa bukod doon sa police na yun?
Okay.
Yung sa asawa ko po, sir, kasi hindi ko masyadong kilala po kasi yung nagbibigay sa kanya eh.
Eh, asawa mo napatay na?
Patay na.
Opo, yung pinatay po nila.
Okay. So sino pa yung mga kilala mo mga pulis na, na, na kinukunan mo, kinukunan ninyo ng droga at binibenta ninyo eventually?
Yung, yung po, sir, ano, yung madalas pong magsama sa asawa ko noon si Sir Olaco po at saka si... Basta, ah, basta yun po yung nagsasama po sa asawa ko noon na madalas po nilang pinaglilinis nga daw po ng mga dugo sa sasakyan. Kasi nga po kapag ka may mga pinapatay po sila, yun po yung sasakyan na nililinis ng asawa ko. Doon po.
Sige. Sige po, ah, nag, nagtanong lang kami kasi masyadong ano yung ano mo eh, maiksi ang ano mo. So, be- actually, nagbanggit ka pa ng July five, pero anong taon? Pakibanggit ang taon.
twenty sixteen po.
twenty sixteen, okay. So July five, twenty sixteen, ang binanggit mo, asawa. Pero anong pangalan ng asawa mo? Ulitin, pakiulit.
Joselito Gonzales po.
Olisili Joselito Gonzales, okay.
Mister Chair.
And Mister Chairman, this is also to clarify,
Mister Chairman, ayan.
Ah, sige, siya muna. Sige, Senator Villanueva.
I'm, I'm sorry, Mister Chairman, this is also to clarify the statements made by our uh, resource person.
Hmm.
Yung timeline lang, uh, Mister Chairman, I think that's important, no? Kailan napatay yung kanyang asawa, uh, kailan po yung, uh, hanggang, hanggang kailan po siya nagbebenta ng droga na binibigay ng pulis. Siguro yun yung importanteng malaman natin.
Ah, sige ma'am, i-fill, fill, fill in the blanks natin, ma'am. Ah, mag, ah, ang tanong ni Senator Villanueva, ano yung, kailan kayo nag-umpisa ng nagbenta ng droga dahil sinusuplayan kayo ng pulis? Umpisa at saka dulo, yung huli. Sige po, Mike.
twenty fifteen po hanggang twenty sixteen nga po ng June.
Ayun, June.
Kasi po July, tigil na po talaga yung asawa ko.
twenty fifteen, anong month?
March po yun.
March. Okay, sige po. Okay. Thank you. At least medyo na, uh, yes, Senator Bato?
Yeah.
Yes, ano, para lang pang-fill up lang ng ano.
Thank, thank, thank you, Mister Thank you, Mister Chair.
Okay.
Uh, uh, nag-attempt ka ba na i-report sa otoridad yung pulis na nagbibenta ng droga at uh, nagtakot sa asawa mo?
Nag, ano na nga po kami, nagsampa na po kami ng kaso sa kanila.
Kailan?
Ay, yung protection order ko po pala.
Ah, yung pulis na yon na sinasabi, anong pangalan nun?
Yung nagbibigay po sa amin.
Yes.
Allen Cadag po.
Alin Cadas.
Kadag.
Kadag.
Uh, Mister Chair, may we, can we invite uh, that certain Alin Kadag? And to continue, Mister Chair, uh, act, uh, pagkakaalam mo, nasaan siya ngayon, yung pulis na yan?
Hindi ko, hindi ko na po alam kung nasaan na po sila ngayon.
Kasi, alam mo, iha, kung nagsumbong ka sana sa otoridad, alam mo ba yung nangyari noon na lahat ng mga ninja cops pinaghahabol namin? Lahat ng ninja cops na wala kaming makuhang ebidensya para mapin down siya administratively or criminally. Pero meron siyang report na siya ay ninja cops. Ay pinagtatapon namin sa Mindanao. Sulu, Basilan, Tawi-Tawi, Maguindanao. Pinagtatapon namin doon para matanggal dito sa lugar niyo, para hindi na makapag-operate ng droga. Sana nag-report kayo sa otoridad, alam sa chief of police.
Pinaalis na po kasi ako ng Antipolo nun, sir, kasi nga daw po isusunod na akong papatayin.
Ayun. Kung natakot ka, sorry. Sorry kung natakot ka. Basta you should have reported that to us uh, para matanggal yung mga tao na yun. Thank you.
Sige, ma- ma'am, tinatanong ka lang namin kasi para lang may added uh, details kami.
Mister Chair.
Pero actually, uh, ang aking uh, request siguro, since si Attorney Chel Diokno, I think uh, parang dini parang dinidevote mo na rin naman sarili mo sa pagtulong sa mga ga- ganitong klaseng victims eh. Pwede bang pakitulungan kami gawa ng affidavit si Ma'am Gonzales para nandun na lahat, orderly yung orderly yung kanyang ah, kwento. Ah, pwede ba yan, ah, Attorney Diokno?
Ang ang alam ko po, Your Honor, ay may abogado po siya.
Ma- ma- matu- patulungan niyo kami. Ah, may abogado siya.
May abogado po sila.
Sino po ang abogado niyo, Ma'am Gonzales?
Si Attorney Dino De Leon po.
Andito ba siya ngayon? Wala.
Wala po.
So, yes, sige, makiki, mak- makiusap na lang po tayo sa kanya. Gawan kayo ng affidavit para at least alam na namin yung basic mo na kwento, pero kung mga detalye nandun din po. So, so with the permission of Senator Padilla, ladies first muna tayo.
Mister Chair.
Sige, Senator Hontiveros.
Salamat kaayo, Mister Chair, uh, Shukran, Senator Robin. Isa dagdag na detalye, uh, Miz Cristina, sino naman po yung pulis na may-ari ng kotse na nililinis nyo para malinis yung dugo?
Kay ano po, kay Marlon Olaco po at saka kay ano po, Sir Baste, kung tawagin nga lang po niya.
Marlon Olaco at Sir Baste. Ano pong apelyido ni Sir Baste?
Ay, yun lang po kasi yung alam ko dun sa sinasabi ng asawa ko.
Si Marlon Olaco ba ay pulis at si Sir Baste ay pulis din?
Opo, mga pulis po.
So pareho pong pulis. Uh, Mister Chair, kung pwede lang quickly matanong yung P N P resource persons natin kung yung Marlon Olaco at yung Sir Baste, kung kilala nila, ay nasa active service pa. Kung sino pong pwedeng matanong sa P N P.
Ay, hindi, mga retired na po to. Sino, sino ang ating, ano, uh, Comsec?
Marit, opo.
Sino ang from